pila tayo. Ate, pwede uh -huh. ako naman mag-drive. Marunong na ka ba neto? Oo. Oh, uh -uh. Sige, pero dadaan lang, ha? Hope, ate, <coughs> <Saray ka> na nga. Opo, ate. Opo. na. sabi ko sa iyo ako na magda drive bae eh. tula. sabi sabi ka pang trust me. So ano? guys, may, ngayin, Didi? So, may na nadeskripsi guys ng mga So, mga nagagagana nadeskripsi. hahaha. tao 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 na tao siya tao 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 tao